Magpapabango muna ako kasi baka maamoy ako ng mga judges. Kakahiya naman. May audition nga pala tayo guys dito para sa next. So, it's 2 o'clock in the morning and you're starving. Nothing in the fridge and nothing in the cupboards. You don't even have a dog biscuits around. You think about cooking. But then, you remember the 3 a.m. fire alarm you started the last time you tried using the stove. Well, check out 7-Eleven. They have everything from burgers to tacos, 24 hours a day, 7 days a week. Think of it as your own personal walking kitchen. 7-Eleven. Never go hungry again. Leave out all the rest. Ito nga pala guys yung aking magiging a cappella song na papakinggan ng mga judges. I dream I was missing. You were so scared, but no one would listen, 'cause no one else cared. After my dreaming, I woke with this fear. What am I living when I'm done here? So if you're asking me, I want you to know. When my time comes, forget the wrong that I've done. Help me leave behind some reason to be missed. And don't resent me when you're feeling empty. Keep me in your memory. Leave out all the rest. Leave out all the rest. Don't be afraid. I've taken my beating. I've shared what I've made. I'm strong on the surface, not all the way through. I've never been perfect, but neither have you. So if you're asking me, I want you to know. When my time comes, forget the wrong that I've done. Help me leave behind some reason to be missed. And don't resent me when you're feeling empty. Keep me in your memory. Leave out all the rest. Leave out all the rest. Forgetting all the hurt inside you learned to hide so well. Pretending someone else can come and save me from myself. I can't be who you are, be who you are. When time comes, forget the wrong that I've done.
Help me leave behind some reason to be missed.
Katapos ko lang maligo, guys. Bale, magpapabango muna ako kasi baka maamoy ako ng mga judges. Kaya naman, may audition nga pala tayo, guys, dito para sa next America's Got Talent. Hindi, basta next, kumukuha ito ng mga artista or pwede maging model sa kanilang mga produkto dito. At saka papakantahin din nila kami ng acapella. Hindi ko lang alam kung ano ang kakalabasan nito, pero sana magustuhan nyo, guys. Check out, guys.
Ayun na nga guys, dumating na ang tamang oras. Sabi nila mag-antay daw ako ng alas 2 ng hapon. Ika-9 ng Setyembre. Setyembre. At taong kasalukuyan, mga guys. Ayan, nag-antay na nga po at may lumabas po dyan na kalbo. Ayan po, ang sabi niya po ay, yun, nagpaliwanag siya at pinakita niya yung ibang mga ano nila sa model. Yan. Nakikita nyo naman guys, napakadaming nanonood. Kasi bago lang din sa akin tong next audition na ganitong pangalan. Ang alam ko kasi America's Got Talent, tsaka Pilipinas Got Talent, tsaka Walang Talent, tsaka yon guys, kasama tayo doon sa Walang Talent.
What?
Bale guys, ito nga pala yung mga nanonood at saka mga kasali din sa mag-o-audition sa araw na to. Oo nga pala guys, bale dito ay hindi kami kukunti, talagang madami din. Pero ang hindi ko inaasahan ay darating mamaya. Ang hindi ko inaasahan dahil sa sobrang dami namin ay hindi ko inaasahan na mauuna pala ako. Yan guys, nakikita nyo naman magkakaiba ang lahi nila at makikita din ninyo na talagang mga puti at saka kulay brown, black ang kanilang mga buhok. Kaya mapapansin ninyo talaga ito ay international guys. Sabi nila guys, ito ay sa Australia nagmula itong audition na to. Ngayon guys, ay susubukan lang naman natin. Wala namang masama kung hindi natin, kung susubukan natin. Bale, ito nga pala guys ay pinaghandaan ko din kahit papano ng ilang araw lang naman. At kung mapapansin ninyo, ako ay minsan ay nakakabulabog na rin ng kapitbahay. May lumabas palang babae dyan. Yan guys. At pinakita niya na nga, ayan, yung Dora ba yan?
What?
Basta yan guys ay mapapanood nyo sa Netflix at makikita nyo din na andyan yung mga artista na lumabas kasi kanina yung mga artista na hindi ko naman din nakuha ng, hindi ko na na-record dahil mapupuno na po ang memory ko kanina. Kaya Kaya hindi ko na nagawa. Ayan nga pala yung nagpa-audition sa akin na biglaan.
Hello guys, yun nga. Hindi ko na-record kanina na nag-audition ako kasi kinabahan ako, bigla siyang lumabas at akala ko hindi pa agad ako matatawag. Ayun, tinawag agad ako at pinag-audition agad ako. Saka sa maang palad guys, nakalimutan ko yung linya ko. Alam ko hindi na ako papasa doon. Hindi bale guys, walang problema. Better luck next time. At least na-experience ko ang mag-audition doon guys. Alam niyo ba guys, nakakatuwa lang kasi alam ko bihira lang din nagbibigyan ng ganong pagkakataon. Pero nakakatuwa, andoon din yung ibang mga celebrities sa mga napapanood natin Netflix. Katulad nila. Ngayon, antayin na lang natin ang resulta. Okay lang kung hindi ako pumasa, alam ko naman yon. Pero sa susunod na magkaroon ng ganong pagkakataon, gagalingan ko pa lalo. Baka lang sakali. Galingan na lang natin guys sa susunod.